Isang mapagpalang araw sa lahat ng ating mga ka-YouTube dyan. Guys, andito ngayon tayo sa aking vlog. Ito yung aking uh, kulungan ng ating mga alagang hayop. Nakita nyo, may bubong yan guys. Natapos yan sa mga tagpi-tagping yero. Ayan. Papasok na naman tayo ngayon sa loob ng ating kulungan. Ayan ang ating Daddy Goose, ang unang sumalubong sa atin. Ayan guys, dito pala sa aming backyard farming, ang aking kulungan eh, halo-halo together ang mga hayop. Pero lahat sila nagmamahalan. Ayan ang aking mga alagang goose. Ayan sila. Kung makikita nyo guys, natapos na ang paglulugon ng mga alaga nating gansa. May makikita kayong mga manok dyan na nangingitlog at may makikita kayong itlog ng gansa. Ayan, biniyayaan na naman tayo ng isang itlog ng gansa guys. May pato tayong naglilimlim. Ayun, na malapit na ring mamisa. Ah, may meron tayong Chinese chicken doon. Mayroon tayong giant na manok dito, yung ating dumpo. O dito sa kabila, mayroon pa rin tayong mga gansa dyan. Kung makikita nyo, mayroon tayong mga, ito, azil chicken to. Ayan, ito yung ating isang dumalagang gansa. Itong pugad natin, ayan ang ating pabo na naglilimlim. Binabantayan siya nung kanyang anak na nag-iisa. Ayan, tanggalin muna natin yung anak guys. Ayan, para makita nyo yung mga itlog ng ating pabo na naglilimlim. Malapit nang mapisa yan guys. Hopefully, one week na lang mapipisa na yan. Okay, dito sa kabilang kulungan, makikita natin uli yung pabo nating puti na naglilimlim din. Ayan, daming itlog guys. Makikita nyo yung mga itlog. Ayan, hihintayin natin yan, mga blessing natin yan. Okay, dito sa taas, ayan, mayroon tayong Brahma hen. Mayroon tayong kalapating naglilimlim. Ginagamit yan sa kasal guys. Dito sa baba, ayan pa rin yung ating mga pa, gansa, pabo. Ayan, may itlog dyan. Tapos dito mayroon tayong mga dumpong manok. Ayan, may pabo, may gansa. Halo-halo yan guys. Ayan guys, syempre kung mayroon tayong dumpo, mayroon din tayong mga alagang bonsai na manok. At tsaka ang asawa nila, ayan yung Oshamo, yung bonsai na mukhang shamo. Guys, by the way pala, nag-aalaga ako ng manok para gawing kong foster parent dun sa ating mga dumpo. Kasi minsan hindi ni naglilimlim yung dumpo.
Kaya, ayan, foster parent natin yung ating mga bonsai. Gentle kasi sila guys, hindi nila nababasag yung mga itlog. But anyway, ayan, ang cute na nila. Ayan, nangitlog na sila uli. Ayan, may itlog na sila. Ayan. But this time, magpapapisa tayo guys. Ayan, may itlog na rin sila. Ayan guys, thank you very much sa panunood nyo sa channel ko. Huwag nyong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin kayo. Sa Benjie Quiazon T V, good luck at maraming salamat sa inyong lahat. God bless!